Guys, may update vlog for today. Look at guys. Ginamot ko yung mga tigyawat ko guys. Oh. Hindi ko na kasi alam anong gagawin ko sa mga tigyawat na to guys. Ay nako. Lahat naman siguro tayo merong tigyawat. Nakakainis, di ba? Um, ang ginamot ko nga pala nito guys, pakita ko sa inyo ito. Yan guys, sandali. Berblish. Berin Blish. Berin Blish Korean. Binili ko sa Watson. So, dito ako sa room guys. Ako lang dito mag-isa. Kakatapos ko lang mag, ano, maglinis ng katawan ko guys. So, nag-relax ako na guys. Kayo ba guys, pag, ano, nag- nag-relax na kayo, nagsiselfone muna kayo bago matulog, no? Ay, aminin, pareho tayo. Parang gano'n na lang ginagawa ng buong tao, ng lahat ng tao sa buong mundo. Ito yung mukha ko guys, walang makeup, wala, walang lipstick. Sana na mahawa itong, itong ganito, mahawa naman na ng ganito kakinis. Itong dito na banda guys. Iwan ko guys.